Okay, so hello guys, good morning uh, sa atin lahat. So November twenty-five na karon, no? twenty-five, twenty twenty-four. So malapit na rin ang December, malapit na rin ang Pasko mga boss. Ayan, so antabayanan natin for this uh, next month guys ang ating uh, magic guide ha. So update. So antabayanan natin ang ating abangan ating uh, magic box of December. Okay, so antabayanan nyo guys ang ating magic box dito. Ayan, so halos uh, for month of November, so puro talagang uh, kali, uh, naglabasan, no, ang ating uh, laman ng ating uh, magic box. So antabayanan na lang natin to mga boss. So mag-upload ako dito at mag-update, no, ang mga laman nitong ating uh, magic box of December. So ayan guys, baka di tayo makakuha ng ating uh, pamasko sa ating uh, magic box. So napakagandang numero ito mga boss sa ating magic box ang mga laman na ito. So mga hot combination po ang laman ng numero sa ating magic box of December. So mga, mga may init na numero po yung kalimitan naglalabas for the month of December. So antabayanan niyo po yung mga boss. Ayan, so proceed tayo sa ating mga probables ngayon araw ng uh, Lunes. Ayan, mega love shoutout sa ating mga O F W na nanonood at syempre mga followers natin at subscribers sa ating uh, Facebook page at YouTube. So si Boss Thor nga pala guys ang ating Y T. Ulitin ko po, si Thor din naman po ang ating Facebook page. Ayan. So ito po mga boss ang ating regular upload. Okay, so regular upload natin ni. So today is Monday. Monday. Monday na ngayon mga boss. Happy Monday sa atin lahat. At syempre kahapon, uh, mag-recap muna tayo ng uh, result. So dikit ang laban natin kahapon mga boss, muntik pa tayong manalo. So two P M, five P M at nine P M. Ito ang mga pangyayari ng mga panitabo ng mga numero, mga resulta mga boss kahapon. So eight four zero. Okay, so nine one six naman po sa five P M. Pagdating ng alas nine mga boss, talagang inulit pa six one nine. Ang ingay ng aso.
Okay, so yan mga boss, ang uh, official result kahapon. Dito wala po tayo. At dito talagang uh, nagligas pa ang ating nine one seven. Diba? May nine one seven tayo at nine two six two nine, no? Meron tayong six two nine. Muntik din po natin, muntik din po sa ating six two nine dito sa five P M. At pagdating ng alas nuwebe talagang inulit pa. Pwede naman sana i-resulta na lang niya ang six two nine or nine one seven kahapon, no? Sa five P M o di kaya sa nine P M draw. So dikit na dikit ang alas singko sa ating mga boss, mga binigay na combination kahapon at sa ating uh, nine P M, no? Pero ang binigay ko guys na guide kahapon is, di ba yung guide natin kahapon is kahapon to ha. So pumasok ang guide natin guys, talagang uh, hot talaga ang size kahapon. Ito yung aking uh, guide kahapon, di ba, na size, di ba? Mapapansin nyo kung napanood nyo ang aking video kahapon, guide na to ang atong size. Sabi ko nga po eighty to ninety percent possible mag-raise na size, si size. At syempre mga boss, ang ating pasakay kahapon, di ba? May binigay akong one, di ba? Tapos nine at seven. So hindi ko na pinick up tong six one nine mga boss, oh. six one nine. Target unta sa alas nuwebe. Sayang talaga. No? Sayang. So, ang akong pinick up is one nine seven. Nagmali talaga ako guys. Oy, bakit hindi ko kinuha ang six one nine? Na, na, na ano lang guys, no? Nalipat ko. Sayang talaga. Ito yung ating guide kahapon, six one nine seven. So, may probables ako six nine seven, no? six, uh, nine, one nine seven. Ayan. So, nag twenty-one twenty-seven all tayo kahapon. May six seven nine po ta, may six nine seven ako kahapon. Ayan. So, talagang uh, wala pa din. So, subukan ulit natin ngayon guys. I-try po natin. Gawa po ng atong combination. So, sa nakakuha nito ating guide kahapon sa six one, six one nine. So, congrats na lang sa nakaano nito ha, nakasilip ng six one nine. Kasi six, uh, one nine seven ang binigay ko dito, no? Talagang yung pasakay, kinuha ko talaga yung tatlo na yan mga boss kahapon ang ating pasakay. So, dito na tayo sa ating mga numero. Okay, so yan po yung ating guide ha, na ano natin kahapon. Dito naman, ito yung ating guide today. So, guide at pasakay. So, ngayon naman mga boss, ang ating uh, guide today is seven. Ayan, seven or uh, dito ko lang ilalagay si ano, si uh, tres, no? tres. Pasakay si tres, dos, at singko. So muni atong uh, kusog karon sa Lunes mga boss, no? Guide naton si seven, eighty to ninety percent. Okay, so dito naman po si eighty at seventy percent ang ating tres, dos at singko mga boss. Yan po ang ating mga pwedeng possible na mag-risk today, no? Mga probables na numero na posibleng uh, magunda spot sa two P M. So yan lang po ang ating analyze ha. So hindi po tayo nakakasiguro kung yan po talaga is one hundred percent na lalabas. Based lang po yan sa ating analyze mga boss. Ayan, so ang ating namang ano kayo ngayon mga boss is uh, best pair. So ang ating uh, best pair today is uh, fifty-seven at thirty-seven. So yan po ang akong kusog today sa pamares, no? Sa pam- pamiring natin. fifty-seven at thirty-seven. Okay, so ito po ang ating mga probables mga boss. Sa fifty-seven, meron tayong first combination is nine five seven. nine five seven, second combination zero five seven. So pwede tayo dito mga boss mag uh, last to ng fifty-seven ha, seventy-five, thirty-seven, seventy-three. Same din po dito, nine five, five seven, seven nine. So lastuhin na lang ninyo mga boss, target rumble niya, matik. So dito naman po tayo sa thirty-seven all mga boss. So out of uh, ten na combination mga boss, ito po yung aking best na kinuha na combination ha. Bahala na po kayo kung ano po ang inyong uh, partner dyan sa fifty-seven, kung ano yung i-partner. Sa thirty-seven naman po, meron tayong uh, combination na six, three, seven, target rumble. Ang ating pang-apat na combination is five three seven. Ito yung ating pangkumpletong pair na fifty-seven at thirty-seven mga boss. So ayan, saganahan sa ating uh, fifty-seven at thirty-seven all. Kusog ni mga boss, all nation, fifty-seven at thirty-seven. Okay, so guide na to is eighty to ninety percent possible na mag-raise si seven mga boss ha. Okay, so next tayo sa ating uh, doubles. Doubles naman tayo. Best doubles at triples. Best double at trio. Sa double, meron tayong uh, kani mga boss, three three seven. Okay, so three seven seven. So posible dito mag-ending si seven ha. Next combination is meron tayong five seven seven. So muna siya ang akong three best doubles. Sa trio naman mga boss, meron tayong trio seven at trio three. So muna lang akong tulong best trio. Okay, so next tayo sa ating uh, hot combination. So ito yung ating ano ha, regular upload hot combi.
So meron akong three sa hot combination. So balik ko pa rin ito mga boss. Ang aking uh, dalawang combination. First combination nato is three, eight, nine. Target rumble. Hot combination nato ni mga boss. Waiting number. Next, itong ating six five nine. Babalik ko lang po ito kasi kusog pa ning ating six five nine. Uh, hot pa rin po si size. Okay, so i-partner ko si five sa ating pasakay. So dito naman po tayo sa ating last final combi, itong ating six nine seven. So hot pa rin itong ating six nine seven. Binigay ko po ito kahapon ha. Baka mabahaw tayo dito. Okay, so yan po ang aking three hot combination. Last final combi, itong ating uh, special. So three. So ang akong tulong special na combination mga boss. So pwede po ninyo ito banatan ha. So mayroon tayong three, two, seven. Target rumble. Make sure lang mag-rumble dito tayo para always panalo kung maglabas ang atong combination. Last second combination three zero seven. Kani answer diretso ni mga boss. Answer diretso three ten seven. Okay, so ang ating pangatlong combination, yung pagkumpleto natin na combination ngayon araw, yung panglaban natin ngayon araw ng Monday, Lunes. So itong babalik ko lang to mga boss ha, itong ating zero two seven, kusog pa rin natin ni, baka mabaho tayo sa zero two seven. Binigay ko to kahapon mga boss, ito yung ating special combination. So yan mga boss, ang ating three special combination, pili alam po ninyo kung uh, saan po ang inyong uh, napupusuan dyan. Ayan, at syempre naman mga boss, ang ating uh, online taya. So ang ating online tayaan. So lahat na ng ano to mga boss, no? Uh, ang one piso, lahat na games meron kayo dyan, makikita, ang dami. Kompleto po yan. Mudaog og eight hundred, di ba? Malaki na po yan mga boss. Ang ten peso naman, mudaog eight mil. Ah, dako ah, oy. So sana lang matarget natin, kaya galingan natin mga boss dito po. So saan nga ba makikita to mga boss? I-search lang po ninyo si Thor three D sa atong Facebook page. Ayan, search, i-search lang ninyo mga boss. Nasa bio lang natin, napakadali. I-scroll lang po ninyo pababa. Si Thor three D, ayan. Tuslo ka lang na mga boss. Tuslo ka lang ninyo. Pakatuslok po ninyo sa pangalawa po. Ayan, so mararekta po kayo dyan mga bossing.
Ayan, legit na legit po yan mga bossing at napakabilis po niyan mag ano, ah, cash in at cash out. Okay, so yun lang mga boss. Ayan oh. Yun lang mga boss, napakadali lang po yan mag, uh, pumasok dyan. Napakadali at napakasimple lang. Okay, so yun lang po mga boss. Maraming maraming salamat. Kita lang po tayo mamaya kung meron tayong pahabol. At syempre itong ating mga numero is continue ni laban ni at two P M, five P M at nine P M mga boss. Yun lang po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Good luck po sa tanan. Hopefully na makadaog ta today. Peace out.